Evening mga guys. Meron nga pala kami ditong available sa tindahan na ilaw. Ito ay the remote at saka solar. So, pero di-charge siya. Ang battery niya mga maring ay tumatagal ng 15 hours bago siya mag-off. At may oras din. Kung gusto mong 5 hours lang ang iilaw niya, kusa siyang mag-o-off. Kung gusto mo naman ng 3 hours, mayroon din siya sa remote. Gusto mo naman 8 hours, pipindutin mo din lang siya sa remote mga guys. Ito yung open niya, on. Ayan mga maring. Di battery siya. Tapos, sa solar din. Ayan mga maring. Pwede mo siyang isaksak. Matagal ang battery niya mga maring bago maubos. Tapos, kung gusto mo naman siyang hinaan, pwede rin sa remote din. Ayan. Kung gusto mong medium lang ang ilaw niya. Kung gusto mo naman siyang lakasan, ipa-plus mo lang siya sa remote. Ayan mga maring. Maliwanag siya. Tapos, kung gusto mo naman na 8 hours ang itatagal ng pag-ilaw niya, pipindutin mo lang siya sa 8 hours. Ayan. Kung gusto mo naman ng 5 hours, pipindutin mo lang siya ng 5 hours. 3 hours, ayan din. Pa-remote din. Tapos, ito yung off niya, mga maring. Ayan, i-off na siya. Maganda ito maring kasi kahit wala kang kuryente, tumatagal to ng 15 hours ang battery niya bago humina ang kanyang ilaw. So, available ito sa aming tindahan mga maring. Salamat sa panonood!